Gusto mo ba na buong gabi siyang hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung hindi kayo okay na dalawa ng partner mo. At hanggang ngayon, palagi ka na lang naghihintay na siya ang mauna na tatawag, text o chat sa'yo, pero wala talaga. Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo sa pamamagitan nitong ritual na gagawin mo ngayon. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At ang ritual na ito, pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin mo ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka ng isang baso malinis na tubig, hawakan ito sa dalawang kamay mo, pakaisipin mo siya ng mabuti, dapat wala kang ibang iniisip kundi siya lamang. At pagkatapos, habang hinahawakan mo ang baso sa dalawang kamay mo, ilapit ito sa baba mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa tulong at kapangyarihan nitong tubig, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Kahit anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo ay pwedeng-pwede po, pwedeng gawin sa ritual na ito. Kung hindi na siya nagpaparamdam at hindi na tumatawag ang partner mo sa'yo, ay pwede mong hilingin sa isang basong tubig. At pagkatapos, inumin niyo po ang isang basong tubig at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At paniguradong matatamaan siya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At kinabukasan, pwede mong ulitin, depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. Lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.